Sa kauna-unahang pagkakataon ay natabunan ng nyebe o snow ang karaniwang tuyo ng mga bundok at mga ilog at batis na karaniwang palagi nakikita ay puro buhanging disyerto matapos na tumama ang isang bagyo sa Saudi Arabia. Bakit nga ba nagkaroon ng snow sa Saudi Arabia? Namangha ang mga netizen nang makita at mabalitaan na nagkaroon ng pag-ulan ng snow sa disyerto ng Saudi Arabia na pambihirang pangyayari sa kasaysayan ng rehiyon ng Aljo, kung saan ang dating mainit, mabuhangin at kulay tsokolating tanawin ay nagbago dahil sa pag-ulan ng snow. Ayon sa National Center of United Arab Emirates Meteorology, ang pambihirang snowfall na ito sa disyerto ay dulot umano ng low pressure area na nagmula sa Arabian Sea na nagdala ng malamig na hangin na bumangga sa matinding init ng disyerto ng rehiyon na nagdulot ng magulong panahon na naging viral sa social media ang nakikitang snow sa disyerto. Ang pag-ulan ng yelo ay malaking epekto sa mga tao dahil ang malakas na bagyong may kasamang pagkulog at pagkidlat, pagbugso ng hangin at pag-ulan ng yelo kung magpapatuloy ay posibleng magdulot ng pagkakaantala sa mga paglalakbay sanhi ng mahinang visibility, higit pang abala sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Hindi pangkaraniwang pagkakataon ang pag-ulan ng yelo sa Saudi. Sa Pilipinas, kailan kaya uulan ng snow? Gusto nyo bang umulan ng yelo? Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile sa Petran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.